It's another day, another vlog. Nandito ako sa Pasay. Punta kami ng P N U kasi exam yung anak ko. Schedule ng exam niya is one pa. Ayan, dito kami. Sakay kami dyan. Ayan ako ay exam. Sinamahan ko siya. Today is Sunday. So, bibili tayo ng ticket. Ayan na. Gutom ka na? Kakain muna kami guys bago mag-exam. Ka-college na kasi yung anak ko. So ngayon may ticket na tayo. Ticket na tayo guys. Paano ba yan?
Itago mo yan, ah.
Doon tayo sa una. Doon tayo sa una.
Bigyan po natin ng daan ang mga bumababang pasahero at huwag po tayong makipag-ugnayan at tumatransit ang sakay ng tren. Please give way to alighting passengers and do not push other passengers when boarding the train. Paalala sa mga pasahero, ugaliin
Ayan, nakababa na kami ng M R T. So, kakain muna kami. Anong oras na ba? Time check. Eh, eleven, kain muna tayo, be. May kaka-isa bang may kainan dito? Ay, may Mercury. Ay, Mercury kami. Mercury.
Hindi, tayo sa kabila.
Sige.
Kaya. Kaya, ah, magkano?
Hanap kami ng mga kainan. May Popeyes daw doon. O, doon.
Hindi mo. Nakapunta ka pala dyan eh.
Nakapunta ka na dito, be? Ito yung... Kasama mo, pumunta dito? Ha? Gala mo na, anak. Eh, saan yung examan mo, be?
Marami ang kainan dito eh. Mamaya nakastock eh.
Ay, no, Popeye.
Oo, talaga. Alam na alam ng anak ko. Gala talaga ito. Buti pa ako dito. Tama yan, anak. Dapat alamin mo yung bawat lugar. Kasi madami pang tatahakin. Yun doon. Subway. Asan, anak? Hindi ko makita. Dito, dito tayo.
Ano may subway?
May McDo rin doon, oh. Gusto mo McDo? Popeyes. No, Popeyes daw, guys.
Ayun nga, may Popeyes nga gala talaga itong anak ko. Oh. Alam na alam. Tubig, ayaw mo bumili? Dito kami kakain. Nandito kami sa U N. Buti hindi gaanong masiksikan. Kaya papasok tayo. Sana konti lang ang tao. Pasok tayo, guys. Kami sa loob ng Popeyes, guys. Dito kami kakain. Order na kami, guys. Dito kami sa Popeyes. Na kaming kumain. So, punta na kami sa pag-exam. Anak, dito, bili ka ng pagkain, be. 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 Ha? Be. Yung may tubig. Ngayon, nandito kami. Naglalakad kami. Papunta ka. Dad, hawakan mo nga kay ating ano, oh.
Alin?
Ito, envelope folder.
Baka mahulog.
Ito, mayroon dito Saint Isabel College. Dito pala yun. So, ang pupunta namin ngayon is sa P N U. <coughs> Sunday ngayon, kaya ayan ang kaganapan ng kalsada. Medyo maluwag ng konti. Tama-tama pala naglakad kami kasi kumain kami. Ito, Luneta, guys, oh. Ayan. Ito na, Luneta na kami. Sa Luneta na kami, oh. So, habang nag-aantay kami mamaya ng oras, so exam yung anak namin, punta kami ng S M. Doon kami magpapalipas ng oras. <coughs> So, pangit mag, ano, tambay ngayon sa Luneta ngayon kasi mainit pa. Maganda dyan sa hapon. Sa haba-haba pa hapon.
Eh, Yarino ka sa motor ah.
Ngayon ay sino? Hindi. Mainit, oh.
Santa Isabel College. Ayan. Hmm, Isabel College. Ito, tabi-tabi lang pala ang mga school dito, guys. Nandito rin ang Adamson. Ayan. Na, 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 na. Ayan, na, na. Tatawid kami, guys. So, ayan, go. Ayan, nandito na kami. Ayan. Sa Philippine Normal University. Ayan, ayan. Nandito na kami, guys. Oh. Kulang na siya ng P. <laughs> Ayan.
Inis na inis na yan.
General Studies. Dapat.
Ayan na, ayan na, lumabas na yung anak ko. Ayan na siya. Tapos na ang exam niya. After four hours, guys. Lumabas din. Ayun, oh. Hey guys, tapos na exam. Time check. Magfa-five na ng hapon. So ngayon, tat ayan na, paparating na. Dito na kami sa ano.
Yan. Dami ng ano dito.
Ayan dito na. Ice cream. May ice cream yan.